Dong Abay, ayaw pagamit ang mga kanta sa UniTeam, may maanghang na pahayag sa mga boboto sa B B M Sara. Pumalag ang O P M rock icon na si Dong Abay sa paggamit umano ng kanyang awiting Kumusta Na bilang jingle sa campaign rallies ng UniTeam at may mensahe siya sa lahat ng mga boboto, kina presidential candidate Bongbong Marcos at vice presidential candidate Sara Duterte. Ipinahayag ni Dong sa kanyang tweet ang matatapang niyang pag-alma, dahil ang awiting iyon ay alay umano niya sa EDSA People Power one, bagamat anti-Aquino siya. Hindi rin naman daw niya ito hahayaang ipagamit sa kapakinabangan ng kandidatura ni Bongbong Marcos bilang Pangulo ng bansa. Tinawag pa niyang Unit Thieves ang partido nito. Narito ang kanyang tweet, ang kantang Kumusta Na, na tungkol sa EDSA People Power, ay para sa sambayanang Pilipino. Hindi ko ito sinulat para sa Marcos loyalists kahit ako ay anti-Aquino, over my dead body. At hindi ko pinahihintulutang gamitin ang kantang yan bilang jingle ng B B M Sara Unithieves. Saad ni Dong. Isinulat ni Dong ang Kumusta Na, at inawit ng defunct rock band niyang Yano, noong nineties. Tinatalakay nito ang naging buhay ng mga Pilipino noong nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution. Ganoon din ang sabi niya sa kanta niyang Perpekto. F Y I, ang kanta kong Perpekto ay sinulat ko para sa mga tao, hindi para sa mga trapong buwaya, baboy, buwitre, ahas at lalong-lalo na sa mga panatikong ipis, daga at langaw sa tae, aniya sa kanyang tweet noong March twenty-one, twenty twenty-two. Sa huli, may maanghang na pahayag siya laban sa mga botanteng ibibigay ang kanilang boto sa tambalang B B M Sara. Sa lahat ng nasa social media na boboto sa magnanakaw at sinungaling na si Junjun Marcos at butangerang si Inday Duterte, mga langaw kayo sa tae. Hashtag no to Marcos Duterte twenty twenty-two. Samantala, wala namang tugon o reaksyon ang standard bearers ng UniTeam tungkol dito. Matatandaang ito rin ang naging isyu ni megastar Sharon Cuneta nang kantahin ni senatorial candidate Salvador Panelo ang signature song niyang Sana'y Wala Nang Wakas, sa isang L G B T Q I A plus community event na inorganisa ni Inday Sara sa Quezon City.
Agad namang nagpaliwanag si Panelo tungkol dito, at sinabi niyang certified Sharonian kasi siya, at naaalala niya ang anak na yumaong may Down syndrome. Matapos makatanggap ng kritisismo mula sa mga netizen, agad ding binura ni Shawie ang lahat ng mga negatibo niyang komento tungkol dito, subalit hindi na siya naglabas pa ng panibagong pahayag tungkol dito. Ikaw, anong masasabi mo sa mga pahayag ni Dong Abay? Paki-comment na lang sa baba at huwag din kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!